Is it cold? Is it cold? Oh, <laughs> nasuka. Is it cold? Is it cold in Australia? Say, yay, Australia!
Buong Sotto family at iba pang Dabarkads hindi pinalagpas ang pagkakataon na makapamasyal at makapunta sa mga sikat na tourist spot sa Sydney, Australia matapos ang kanilang naging show doon. Nitong linggo October five ay ginanap nga ang Sugod Bahay sa Australia kung saan naghatid ng papremyo at saya ang buong Dabarkads sa ating mga kababayan sa naturang lugar. Matapos nga ito ay hindi naman pinalagpas ng mag-asawang Pauleen Luna at Bossing Vic Sotto ang pagkakataon na makapamasyal at magkaroon ng short vacation trip doon kasama ang kanilang mga anak na sina Tali at Baby Mochi. Mula sa official Instagram account ng celebrity mommy na si Pauleen Luna ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang mga larawan at videos na kuha mula sa kanilang naging mini vacation kasama ang mga anak. Sa mga larawan at bidyong naibahagi ay makikita na super nag-enjoy nga silang buong pamilya, lalong-lalo na si Tali at Baby Mochi. Makikita din sa iba pang larawan na nakasama din nilang mamasyal at manatili doon ang iba pang Dabarkads kung saan ay hindi din nila pinalagpas ang matikman ang mga pagkain sa mga sikat at kilalang resto sa Sydney, Australia. Narito panuorin natin ang mga bidyong naibahagi.
What? Laglag ka dyan eh. What?
Arte-arte naman.
Mm-mm. Oh, that's enough, that's enough.
Much. I love you.
What?
<laughs>
Bulaga! Oh, Jimmy Santos. Ayan, ayan. Jimmy Santos, Jimmy Santos. Ayan.
Is it cold? Is it cold? Oh, <laughs> nasuka. Is it cold? Is it cold in Australia? Say, yay, Australia! Go, March. Australia!